Bato, bato, pick!
So, hi guys! So for today's video, magcha-challenge tayo ng Bato Bato Pick Challenge.
Bato, bato, pick!
At kung sino matatalo, kakain ng lemon or calamansi with salt and sili.
Magandang challenge to guys, kaya tara! Let's go!
Let's go!
<laughs> Ready ka na ba?
Ready na.
Oh, tara! 5, 6, 7, 9, bato, bato, pick! Oh.
Oh.
Patas guys. Eh, gaya, ikaw, gaya, gaya.
<laughs>
Pang-apat. Bato, bato, pick! Oh, sige lang, sige lang, sige lang.
Gaya, gaya ka talaga.
Ay, gaya, gaya. Bato, bato, pick!
Ano mo?
Ahem.
Teka, bakit may sili?
Malit lang.
Oh, Asim na nga, tapos ang anghang pa.
Guys, ha, walang daya. Guys, walang daya guys ha. Tingnan nyo, walang daya ha. Lalabas ang ano guys, boy dila ito guys.
<laughs>
<laughs> Tara na.
Ah, paano ako tubig?
Eh, wala tayo tubig ka dyan. Challenge to, challenge.
Ah.
Ah.
<laughs> Buisit ka. Ikaw ang nakaisip ng ano na to.
Ah. Ah.
Ah. Ano, mamaya kapag natalo ka sa akin, ah.
Eh, eh, eh. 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 Tingin kamera. <laughs> Tingin ka doon, oh. Ay, putang na, nilunok. Putang daya, nilunok agad.
Ah,
Oh, tingin ka doon, oh. Tingin ka doon.
<laughs> Dali, lumingaw sa ilong ko. Dali nga.
Oh, oh.
Lumingaw sa ilong ko. Dali nga.
Oh, oh, oh. Challenge, challenge, challenge. Okay, challenge. Ubusin mo. Guys.
Tubig!
Challenge. Ano ka? Tubig ka dyan. Challenge.
Dapat wala ng sili.
Sili, sili yan. Me, ha? Challenge, ha? Yung kanina.
Tisyo.
Oh, guys.
Tisyo.
Guys, nakuha yung first challenge, guys. Second challenge, guys. Second pangal.
Sino ba nakaisip ng challenge na yan na may sili?
Naghalo yung asim at saka ano? Maasim ba daw?
Malamang kalamansi yan eh.
Naghalo ang asim at saka ano? Asim at saka yung ano, manghang. Let's go!
Ah, wait! Ah, sige, sige.
Ay, saglit lang. Init mo. Let's go! Ano yun?
Nag-electric po ka sa tenga.
Okay, okay.
Okay.
Okay. <laughs> Saglit, saglit, saglit. Okay, 5, 6, 7, bato, bato, pick!
<laughs> Bawi ka ngayon.
Saglit lang. Ulit, ulit, ulit.
Kala mo. Wala! Daya mo!
<laughs> Ulit, ulit, ulit.
Mo.
Kunti lang. Yung maliit lang.
Lagay ko ba ito?
Uy, <laughs> maliit lang. Daya guys, oh, kanina maliit lang sila sa akin malaki.
Ayan.
Mga eh.
O, sige, nga nga.
Pakita mo muna sa mga viewers natin kung totoo yan.
Guys, kalamansi na may sili.
Nalaglag, nalaglag. Buti hindi ko sinabi.
Ah. <laughs>
Eh,
Dali, lagyan ko pa yung sili.
ano mo, parang ano mo ako ah. Sa'yo maliit lang sa...
Ah.
Ano lang, hindi ko na ito tissue na.
Hindi ko na ako eh. Ano si <laughs> Ano, kaya pa?
Mga,
Ba't kinain mo yung buto?
<coughs> Mga. Mga.
Ano? Ready ka na?
Hindi na. Tara guys, maanghang pala guys. Maanghang. Hanggang dito guys oh, sobrang maanghang. Wala pag walang tubig-tubig to. Bato, bato, pick!
Oh.
Oh, sige, sige. Oh, patas na saglit. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick!
Ah! Ah! Talo ka talaga ah.
Ano? Sampuan. <laughs> Sampuan mo, naglaglag ko. Ay, parang ako lagi nagtalo guys ah.
Sige.
Nice.
Tangina, tumutulo luha ko.
Kaya naman ako naasiman sa'yo eh.
1, 2.
Hindi, hindi ganyan, ganun.
Ikaw, eh, ganun? Okay. Ito sa amin kasi ganun mo, ganun. Ah, ganun.
Ganun nga.
Ah, di ganun. Pause ako guys, oh.
Bato, bato,
pick! <laughs> Alright guys, putol guys, putol.
Alam mo?
Putol! Ako lang daya. Walang daya. Buhay dila guys.
Ano kasi Dexter Castro?
Oh.
Ano eh?
Para siya.
Tingin sa madlang people.
Ang anghang, lamig.
<laughs> Oh, wag mo ano sili, wag mo ilabas. Sige.
Umuto.
Sige. Kinakain mo ang buto nga eh. Okay na, Bek? Ha? Check up? Ha? Check up, sabi nito.
Wow!
Good. Manalo, sino matalo, sabay kainin ng dalawa nito. Sabay kainin at saka may kasamang sili. Yan guys. Sana manalo tayo.
Dalawang kalamansi with sili.
Dalawang kalamansi. Ayan.
Parang di ko kaya na.
Tapos, isang sili sabay guys. Ganun no. Okay? Let's go.
Tangina mo, sumusulo. Tumutulo yung sipon ko.
Mangang, ikaw 5, 6, 7, 9.
Bato.
Saglit. 5, ano gano'n? 5, 6, 7, 9. Bato, bato, pick! Magaling, magaling guys, magaling. Go. Bato, bato, pick! Oops! Go. Bato, bato, pick! Talo tayo guys, kaya tayo nito. Challenge guys, wala tayong magagawa.
Ay.
Kaya sundin natin yung ano, Policy.
Talo siya guys. Nasubukan ko siya ng dito kasi
Talo tayo guys, kaya sundin natin yung policy.
Guys. Ay, ano ba? Ay, puking ina. Ay, ay. <laughs> Nalaglag sa flooring. Ayan, ayan. Okay na. Okay na.
Ayan.
Okay na.
Yeah. Kaya!
Okay.
For the challenge. Huh?
Oh, sige na.
Wala na bawas?
One. Walang kukura! Oh. Wait lang. Kaya lang sa'yo. Ang daya! Ba't iniwan mo yung sili?
Hindi kaya, mi.
Hindi mo nga nakagatan.
Pero,
Daya.
Durog oh. Hindi kaya guys. Maanghang talaga.
Wala, sama mo yan. Kasama sa challenge yan.
Durog. Bye guys. Pakita natin sa kanya na kaya natin.
Ah! Ah! Ang daya, nilunok niya, hindi niya kinagat.
Ayan guys. Sabi mo.
Ang naman nilunok.
Guys, talo tayo kaya
Nilunok mo?
Hindi kaya eh. Anghang.
Dapat.
Ano masabi mo sa mga ano natin?
<laughs> Sana nagustuhan niyo yung aming challenge.
Salamat guys.